Alam mo, kaya lang ang problema, ayoko nang nag-aalis ng bansa eh.
Oo.
Pinababayaan mo yung bansa, Juvie eh. Ito mo, nung unang umalis ako, pumunta akong Tokyo.
Hangga't Opo.
Oh, nakidnap si uh, P R R D.
Akala ko nga kasama ka dun, eh.
Mm, nakidnap. Umal di, bumalik ako.
Oh. Opo.
Umalis ako, nakidnap naman si Anson Ke. Umalis eh. Baka pag umalis ulit ako, baka kung sino naman makidnap eh.
Ay, wag naman, wag naman. Oo nga, natataon talaga, attorney.
Oo eh. Anyway, nasa award na rin tayo mga kasama, ay batiin na natin at mukhang nagkakaroon ng uh, slow. Hindi naman ganun ka-slow, mabilisan at ibang klaseng shifting sa voter preference.
Oh?
At ito po ay thank you so much. Kasi tingin ko ang pinaka number one na campaign manager, effective ang campaign manager ng P D P Laban ng oposisyon. Alam mo kung sino?
Aha. Sino po?
Walang iba kundi ang Pangulo natin, si Pangulong Marcos.
Oh. Ah, siya na ang campaign manager natin?
Oo, kasi dahil sa mga ginagawa niya, tumataas ang rating ng oposisyon.
Ba! Ay, grabe talaga.
Kasi nabibwisit sa pamahalaan eh. Oo. Mm.
Grabe, naisahan ako.
<laughs> Ay, alam mo, kaya lang ang problema, ayoko nang nag-aalis ng bansa eh.
Oo.
Pinababayaan mo yung bansa, Juvie eh. Ito mo, nung unang umalis ako, pumunta akong Tokyo.
Hangga't Opo.
Oh, nakidnap si uh, P R R D.
Akala ko nga kasama ka dun, eh.
Mm, nakidnap. Umal di, bumalik ako.
Oh. Opo.
Umalis ako, nakidnap naman si Anson Ke.
Grabe 'no?
Bihira. Ayoko na tuloy umalis eh. Baka pag umalis ulit ako, baka kung sino naman makidnap eh.
Ay, wag naman, wag naman. Oo nga, natataon talaga, attorney.
Oo eh. Anyway, nasa award na rin tayo mga kasama, ay batiin na natin at mukhang nagkakaroon ng uh, slow. Hindi naman ganun ka-slow, mabilisan at ibang klaseng shifting sa voter preference.
Oh?
At ito po ay thank you so much. Kasi tingin ko ang pinaka number one na campaign manager, effective ang campaign manager ng P D P Laban ng oposisyon. Alam mo kung sino?
Aha. Sino po?
Walang iba kundi ang Pangulo natin, si Pangulong Marcos.
Oh. Ah, siya na ang campaign manager natin?
Oo, kasi dahil sa mga ginagawa niya, tumataas ang rating ng oposisyon.
Ba! Ay, grabe talaga.
Kasi nabibwisit sa pamahalaan eh. Oo. Mm.
Grabe, naisahan ako.
<laughs> Ay, ang nasa top twelve ngayon at syempre yung mga within striking distance. Ito ay ayon sa survey ng Pulse Asia. Credible ito.
Opo.
Yung Pulse Asia, matatagal na yan eh. Accurate sila, di ba?
Oh.
Lagi nilang nape-predict kung sinong mananalong presidente, vice-presidente, dekada na yan.
Mhm.
Pulse Asia sa Social Weather Station. Then, eh, sa mga tagapagtanggol ng pamahalaan, pagpabor sa kanila, yung survey, okay, credible.
Masaya sila.
Oo, pero pag hindi ka pabor sa kanila, katulad ng tumaas yung incidence ng self-rated o self-declared na gutom ang mga tao, eh sasabihin nila mali.
Hmm.
O, eh yun ang problema eh.
Fake news.
Pagka pabor sa kanila, o eh so naman siguro ha, o. Eto, Ito ang cut-off eh, number twelve. Ha, statistically, plus minus three daw ito. So, eto, eto ilagay natin yung mga within striking distance.
Hmm.
Yan. Okay, eto mga striking distance ha. Number fourteen to eighteen ay si Kiko Pangilinan.
fourteen?
Yan. fourteen to eighteen.
Oh, malayo na yun.
Hindi, nasa baba. Pero ano, hindi pa striking distance.
Malap tum pataas pa yun, pataas, oh sige.
So, pwede, pwedeng talunin, kumbaga.
Pwede, pwede, mm.
O, abot kamay.
Pwede, sige.
Mm-mm.
Next.
Oo, abot kamay. Kanta ni ano yun eh, ni, ni siya, ni Sharon at saka ni, at saka ni Gabi, abot kamay.
<chuckles> Opo. Abot kamay.
Alam ni Kiko yan kasi asawa niya si Sharon eh. Abot kamay.
<laughs> Abot kamay, iba ba yun?
<laughs> Yun ay sa, ano, yun ay sa pelikulang Dear Heart.
Ah, okey.
O, di ba? Sharon yan ako eh. Sharon fan ako, alam ko lahat yan.
Ah.
O.
Oo, sige.
Mm. Ang pangalan ni Sharon doon sa pelikulang yun ay si Christine.
<laughs>
At si Gabi ay si Mark.
Hmm.
O, di ba?
Oh, yeah.
Alam ko.
Oy, kaya lang iba yung partner, eh.
Mm. Oo, di ba? O.
Opo.
Number thirteen to sixteen, kasi, to eighteen kasi nga plus minus eh, ay si Senator Imee Marcos.
Opo, opo.
Kos, kos, kos.
Uy, galing.
Mm-hmm. So, bumababa eh.
Malapit-lapit na rin. Ah, bumaba ba yun?
Oo, dati nasa ano siya eh. Mataas ang ranking niya. Nadadamay sa pangalang Marcos.
Hmm, dahil sa apelyido niya, oo.
Nalulungkot ako da kasi tingin ko sincere naman si Senator Marcos sa kanyang pagkontra sa mga policies, ha, o mga sinasagawa ng pamahalaan ng kanyang kapatid.
Opo, opo. Manang a opo. Opo.
Kaso mo, maraming hindi naniniwala.
Opo.
Kaya nga, nalungkot ako nang sinabi ni Honeylet Duterte na ek-ek lang daw yung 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 investigasyon.
Mhm. Ah, assessment niya.
Palagay ko sincere po si Pangulong eh, Pangulong si Senadora Imee Marcos.
Si pa Senator Imee Marcos.
Kaya lang medyo bumababa.
Ah. Oh.
Ay, wala akong sinasabi, bumababa yung rating, yung rating ha, hindi kung ano man.
Opo, opo.
Baka kung ano naman sabihin niyo. <laughs> Bumababa eh, kayo naman, oo.
Hala naman, sige lang, next.
Mm. Pasok!
Oh, sino?
Pasok na pasok!
Sino pumasok?
Sa top twelve ha, for the first time, si Representative Dan Marcoleta!
Ah, oh, ang galing. Sino?
Ta, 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 ta.
Wow! 'Yan, umangat.
O, umangat. twelve to eighteen siya. Yan. So, pasok siya sa winning circle.
Ayun.
Sa ngayon ha, yung as at that time ha, March twenty-three to twenty-nine.
Opo.
Alam niyo, yung, yung tail end niyan mabigat eh.
Oh.
Gumaganong-ganon yan eh. Ha?
Oo, delikado pa 'yan.
Nag, uh, si Siso yan eh. Siso.
Opo.
Oo. Hindi Singson ha, Siso.
Seesaw. <laughs>
O number eleven naman ay si Bam Aquino! No, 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 no.
Wow!
Tumaas din siya 'no?
Yan, twelve to eighteen din.
Hmm.
Statistical dead hit to actually kung plus minus three eh.
Opo, opo.
twelve to eighteen, uh, tie sila.
Ayun, mm.
Mm. It's a tie. And balon-balunan.
<laughs> Yan ang maglalaban 'di ba, attorney? thirteen, twelve tsaka eleven.
Oo, yan. Oh, yan ha. Nasa twelve to eighteen din. Si Camille Villar. Yar, yar, yar.
Oh.
Tumaas si Camille Villar ha dahil sinuportahan nila, kinontra nila yung pagpapadala kay P R R D sa
Oo, tumataas.
Oh
Oh.
Hague. Dati mababa ang ranking ni Camille.
yeah.
Mm.
Hmm.
Dahil pinakita ng mga Villar na sila ay nanindigan sa kanilang pagsuporta kay P R R D, ay eto, tumaas.
Ayun. Tumaas.
Oo, ako na lang yata ang hindi tumataas.
<laughs> Tataas ka rin?
Oh, eto pa, isang tumaas.
Opo.
Dahil na, nasa oposisyon, yung mga nasa oposisyon na umaakyat ha.
Oo. Talaga?
Umaakyat ang rating. Imagine mo, eleven to seventeen. Eh dati nangangamote ito.
Oh, sige nga.
Ha? Walang iba, kundi ang first love ni Chrissy. Philip Salvador.
Ah, 'bo, si Ipe?
Ipe.
Ah.
Hi, Ipe.
<laughs> Oh.
Oh yeah.
<laughs>
Tumaas na si Ipe.
Oh yeah.
Hala.
It's so nice naman, Ipe.
Ah, ang landi ni attorney.
Oh yeah.
<laughs>
Hindi, di ba ganun magsalita si Chris?
Yung gayang-gaya mo nga.
Um, ay, Ipe.
Oh yeah.
<laughs>
It's so nice naman. It looks like he's gonna win, my Ipe.
Ayun, 'di ba? Ayun, galing talaga.
<laughs> Oh, eto, bumaba ito ha, bumaba.
Pwede, pwede. Oh, bumaba naman.
Eto, na eight to sixteen, dati mataas ito eh. Si Manny Pacquiao, yaw, yaw, yaw.
Oh, sayang.
Ano na siya? eight to sixteen.
Hmm.
Eto. Eto naman eh, consistent naman ito.
Sana makahabol.
six to thirteen, si Lito Lapid, Pid, Pid.
Mhm. Ayun.
Pasok din si Abby Binay, nine, nine, five to twelve.
Wow.
Ben Tulfo, bumaba ito. Dati, number two, number three to eh.
Oh?
Number three, number four to, si Ben Tulfo. O, naging five to twelve na lang siya. Siya, siya.
Hmm.
Ben Tulfo, four, four.
Opo. <laughs>
Pasok din ito. Oh. Ito, mukhang okay naman sa akin to ha. five to twelve din si Willie Revillame.
Wow, 'ba.
Galing, ano? Bigyan ng jacket yon.
Naka <laughs> Bigyan ng jacket 'yan, dalhin dito.
<laughs> O, five to eleven naman, si Ping Lacson.
Ah.
Son, son.
Aba.
Eto, five to eleven din. Ha? Ang ating uh, hari ng budots. Si Bong Revilla.
Oh, Bong Revilla.
Ya, ya, ya.
Hanep.
five to ten, si Pia Cayetano. No, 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 no.
Wow.
O, number four, solido, si Tito Sotto, to, to, to.
<laughs> Wow.
Tumaas to, tumaas. Dati to, uh, ano, medyo nanga, nanganganib. Ngayon, number three na.
Oh, 'ba.
Si Bato de la Rosa. Sa, sa, sa. Number two pa rin, consistent.
Wow, we Opo.
Si Erwin Tulfo. Po, po, po.
Oh.
At siyempre, biglang naging number one, ha. Dati number one si Erwin, eh.
Oh. Okey.
Umpisa nung naaresto si P R R D, si Bong, go, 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 go.
Wow, number one?
Oh, yun. Mm-mm.
Galing.
Oh yeah.
Yan. So, congratulations po sa inyong lahat, yung mga nasa winning circle.
Ayan. Ayan.
Mm, yan. Okay.
Pero twelve lang attorney kailangan natin 'no? twelve lang, oo.
twelve, twelve, oo. Ang patayan dyan, yung six to twelve. Yung one to six, medyo assured na yan.
Ayan.
Yan, itong sina, yan, yung sina Tito Sotto, Pia, unless may seismic shift na naman sa voter preference, yan.
Hmm. Yes. Yes.
Tito Sotto, Ping, si Ben Tulfo, medyo okay na yan eh.
Hmm. Hmm.
Bumababa lang nga. Pero tingnan ninyo ha, uh, ilang days na lang ba?
Opo.
May thirty days pa, no? Isang buwan.
Ah, yes.
Oh, mga isang buwan, more or less ha.
Mm, almost, oo.
Mm-mm. Ang problema, ang kinakatakot ko, yung Comelec natin eh, nangangamote.
Ayun ang masama.
O di ba may nakitang mga paraphernalia ng eleksyon na nasa, nasa isang pribadong tahanan? Ano ba naman yon?
Yun nga, eh.
Hmm. Ayaw nilang imbestigahan.
Nagu
Yun ang iniimbestigahan nila si Attorney Respicio.
Oh my God.
Yun nagsasabi na baka mahack.
Baliktad. Mm.
Oh, dito sa Kwan, ayaw imbestigahan. Wala na tayong narinig. May narinig ba tayo kay Chairman Garcia tungkol dito? Wala. Oh.